Aumento na hindi man lang umabot sa cost of living, hindi man lang makabubuhay ng pamilya na may limang miyembro. Yun po ang pakay natin. Sandali lang po nito ang ating pagtitipon sapagkat nais lang natin na ipunin ang pagkakaisa sa ilalim ng National Wage Coalition ang ating paninindigan. Alam natin na ito ay maniobra ni Secretary Laguesma. Alam nila na nasa proseso na ng pag-uusap ang House of Representatives para sa legislative wage hike. At alam na rin nila na meron ng naaprubahan sa Senado na one hundred pesos. At alam na rin natin na ang wage board ay hindi makapagbibigay ng ganong kalaking halaga para makarecover ang ating take-home pay sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Kung kaya tayo nandito, ipon-ipon upang iparating sa kanila, tama na ang barya-baryang aumento. Tama na ang mababang sweldo. Ang dapat reviewin ay hindi yung sahod na binigay nyo. Ang dapat reviewin ang wage board mismo at ang batas na lumilikha sa inyo. Yun po ang ating pakay dito. Kaya a-attend tayo sa consultation upang iparating sa kanila ang ating hinaing, ang ating saloobin sa isang tapatang pag-uusap. Kasi thirty-five years na umiral itong wage board, subalit ang aumento ay barya-barya, hindi nakabubuhay sa pamilyang manggagawa. Muli po, ang pagkakaisa ay pagtibayin natin, ilaban natin ang isa legislative wage hike na tutugon doon sa pangangailangan ng manggagawang makarecover ang kanyang take-home pay, hindi dito sa Regional Wage Board. Ulitin natin, hindi tayo interesadong reviewin yung sweldo binigay natin. Interesado tayo, interesado tayong reviewin mismo ang wage board na batas na gumawa dito. Magandang hapon po sa ating lahat.